Walang hangarin ng magulang kung hindi ibigay ang pinakamabuti sa anak kung kakayanin niya. Kumusta naman ang relasyon niyo ng girlfriend mo? Saan kayo nakatira ngayon, Marvin?
Sa bahay po.
Pakilakas po ang boses.
Sa bahay po.
Sa bahay ng mga magulang mo. Ituloy mo yan, Marvin. Kapalan lang ng mukha yan. Oo. Hirap na hirap na nga yung mga magulang mo eh. Napakainin ka eh. Kumuha ka pa ng isang papakainin. Naman, ano naman diskarte sa buhay yan, Marvin? Mapalad ka, may mga magulang ka. Tatapusin ko ang aking bahagi. There is the Ten Commandments, ang ika-limang utos sa sampung utos ng Diyos, and this applies to all. Igalang mo ang iyong mga magulang nang humaba ang buhay mo sa lupa na kaloob sa iyo ng Diyos. Ibig sabihin, may gantimpala sa mga taong kumikilala, nagpupugay, iginagalang at nakikinig sa mga magulang. Pangako ito ng Diyos. Makinig sa mga magulang sapagkat ang wisdom ay kaloob ng Diyos na ibinigay sa kanila para gabay sa ating lahat. Maraming salamat, Mama Karla.
Maraming salamat, Doctor Love, Brother Jun Banaag.